Magandang umaga sa inyong lahat. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, ay mag-subscribe muna kayo. Ayan, nakita ninyo kung anong uri ito ng halaman. Alam nyo ba kung ano ito? Kung alam ninyo, ito ay isang uri ng philodendron. Ang tawag nila dito ay mayroong orange juice, tricolor, o mas kilala sa tinatawag na Prince of Orange. Yes, tama kayo! Dahil ang Prince of Orange ay isa sa pinakamagandang philodendron dito sa atin sa mundo. At nagkalat na rin ito sa bansang Pilipinas. Kaya tinawag siya Prince of Orange dahil ang talbos niya ay kulay orange at ang kanyang mga sinundan na talbos ay mint green at green na green na kanyang dahon. At kung inyong iisipin, ang ating Prince of Orange ay napakaganda sapagkat ang kanyang itong pinakatangkay ay kung inyong makikita ay talaga namang napakaganda at mahabang mahaba ang kanyang tangkay ng dahon. At kung inyong titingnan dito, medyo nabutas, ito ay nasunog dahil nasubrahan sa araw. At talaga namang napakalaki ito ng ating dahon kung inyong makita, at ang kanyang pinakamaliit na tops, ayan, nakita ninyo, di ba? Talaga namang kulay pink ang talbos. So, ayan. At ang pinakabago naman niyang pinakatalbos, ayan oh. Talaga namang parang, alam niyo yung tahid ng manok na talaga namang ang talbos niya ay pataas. At ang kanyang pinakatangkay na bago ay kulay orange. O, tinan mo, isang dangkal yan. At makita ninyo talaga kung ito ay maliit o malaki. Pero malaki pa rin tangkay nito. Ito hindi pa siya matured, bata pa. So, ayan ang inyong pagmamasdan, di ba? Talaga namang berde-berde ang kanyang mga dahon. At ayan, talagang yellow-green kung titingnan nyo. Parang mint green kung inyong titingnan ang dahon nito. At ang kanyang pinaka dahon ay medyo makapal. At pahaba ang kanyang dahon dahil bata pa siya. So ayan, oh, ang likod niya ay medyo light orange, ang likod niya. At napakaganda itong itanim sa ating tahanan dahil ito ay ornamental plants. So ayan, ang isa po nating tops ay orange na orange talaga. Dahil tatlo ito, pinutol-putol natin, hindi ko pinakita sa inyo. Siguro familiar na rin kayo sa pag-propagate ng Prince of Orange.
At ang ating Prince of Orange ay talaga namang napakagandang pagmasdan dahil gumagapang ito. Mabilis itong dumami. At depende na lamang ito sa pag-aalaga kasi ang iba ay hindi pa talaga lumalaki, ang iba ay maliit ang mga dahon, ang iba ay malaki. So, sinukat natin ang isang paso kung ilan aabuting dangkal. So, ayan, kanina isa at ngayon ay dalawa. So, dalawang dangkal na ang ating philodendron nito sa kulay blue na paso. At ayun, may mga maliliit siya na mga tumubo na mga babies kasi mga siblings niya kasi nagputol tayo dun sa mga nakaraan na mga katawan niya at nilipat-lipat natin sa ibang paso. Kagaya ng yung kulay puti at itim paso, ayan ay mga pinutol-putol ko lang. Ayan, naglalabasan na ang kanyang mga ugat, di ba? Kulay orange talaga. At napakagandang pagmasdan dahil fresh na fresh po yan at nakakatulong po yan sa atin sa paligid at nagbibigay po yan sila oxygen at talagang ang carbon din po ay tinatrap po yan nila para kaagad ay hindi po dumami ang carbon sa ating mga paligid. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood. Subaybayan nyo lagi ang aking video. Kaya thank you so much.